Muling magsasagawa ng serye ng roundtable discussion ang Committee on Rules kaugnay ng tatlong panukalang batas, kabilang narito ang Parliament Bill No. 176 o ang Signage Official Language Act, Parliament Bill No. 165 o ang Bangsamoro People's Initiative Act at ang Parliament Bill No. 320 o ang Bangsamoro Public Petitions Act. Ang naturang mga panukala ay layong bigyan ng pagkakataon ang publiko na makapagsumite ng petisyon, magmungkahi ng mga batas at gawing mandatoryo ang paglalagay ng mga karatulang nakasulat sa Ingles at Arabic sa lahat ng pampubliko at pribadong establishmento maging sa mga pampublikong lugar sa buong BARMM. Isasagawa ang RTD sa lungsod ng Cotabato sa susunod na linggo, habang sa probinsya naman ng Tawi-Tawi ay nakatakdang isagawa sa unang linggo ng Nobyembre. Inaasahang dadaluhan ito ng mga kinatawan mula sa lokal na pamahalaan, Islamic religious groups, akademya at ng iba pang individual na may kinalaman sa pagbuo ng mga panukala. Layunin ng RTD na hingin at pakinggan ang mga rekomendasyon at opinyon ng mga mamamayan mula sa nasabing lugar upang mas mapahusay ang mga panukalang batas. Matatandaan na nauna nang isinagawa ang kaparehong aktibidad sa lungsod ng Marawi at Zamboanga kung saan nagpahayag ng buong suporta ang mga residente at nanawagan ng agarang pagpasa ng mga panukalang batas. Samantala, magpupulong din sa susunod na linggo ang Committee on Bangsamoro Justice System upang ipagpatuloy ang deliberasyon hinggil sa Parliament Bill No. 66 o ang pagbibigay proteksyon sa karapatan ng mga human rights defenders sa rehiyon.